TGIF tayo mga kaibigan. Thanks God it's Friday. At dahil Friday ngayon, ngayon ay Batik Day. Lahat ng mga tao po dito sa Indonesia pag Friday, lahat sila o lahat kami ay naka-batik dapat. So, mapa-eskwelahan man, mapa-opisina o kahit saan, kahit mga ordinaryong tao, ang lahat ay nakabatik. Yan. Papasok na po ang mga anak ko, pati ang asawa ko, lahat sila mga nakabatik. At ako ay mapapaiwan pa dahil magliligpit pa tayo bago pumasok sa school. Yan. At eto, nasa school na rin po ako mga kaibigan. Yan, nakabatik din po. Lahat ng mga teachers nakabatik. Yan. Yan ang mga itsura ng mga batik dito. Kahit anong style, basta batik siya. Yan. Happy Friday! At ingat po tayong lahat.
You go in front of the stairs.
Kuya.